Alright guys, for today's vlog, for today's video, magandang umaga, magandang umaga sa lahat, magandang gabi. Ah, dahil nga summer nga dito guys, ay ah, sulitin muna natin yung panahon dahil pag winter na guys, wala na, hindi na tayo makapag-basketball. So ngayon guys, pupunta tayo sa court dahil ando na yung mga kaibigan natin nag-aantay. So ngayon guys ay ah, pupunta na tayo, tara tara tara, let's go, let's go, let's go! Sa mga content creator dyan na katulad ko na mababa din ng followers, so tingin kayo sa video na to at mag-comment kayo sa baba at mag-iwan kayo ng bakas para ah, dadami din yung followers nyo. At pwede ninyong uh, tapusin ang video nito para dadami din ang uh, engagement nyo. So, kung isa ka sa content creator na gustong tumaas din ang engagement, so mag-iwan ka ng bakas para bisitahan din kita sa bahay mo. So, yun lang ang pamamaraan para dadami yung engagement natin. Tara, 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 let's go, let's go! So, ayun guys, nandito na tayo sa court at ah, nandito na rin mga kaibigan natin. So, ngayon guys, ay yung lalaki pala ng court nila dito. Walang naglalaro, walang hilig sa basketball.
Ayan mga kababayan natin. Ayan, saan mo ta? Ha? Bakit?
Yun, exercise ano?
Ah, exercise? Oo nga, no? Ah, sakit katawan yan, bro. <coughs>
Sino yung kaya ko? Doon muna tayo sa kabila mag-warm up, oy.
Ha?
Doon muna tayo sa kabila mag-warm up.
Gago din ako.
Tayo sa kabila nga.
Bakit dito?
May putakte? Nangagat yun, di kagat yung pwede mo.
Putak ron. Ha?
May putakte.
Ano no?
May putakte.
Putakte.
Ano putak? Ay, punta tayo raw. Sige, sige. Para makita yung putakte.
Nangagat.
So, yung ngayon guys, ay warm up muna natin yung katawan natin para hindi tayo mabigla. <laughs> Parang, ah, parang marunong din magbasketball, no? <laughs> Yung totoo talaga, hindi talaga ako marunong magbasketball. Ah, ano lang to sa akin, parang ah, papawis lang ba? Na kahit papaano ay magalaw-galaw natin yung katawan natin at ah, ma-refresh yung ah, ano natin, ah, katawan.
Wala na, yan na. Ah. All.
So, yan guys, ay siyempre talo tayo. So, tatahan tayo ng pizza. So, tara tara, let's go.